Yan, Pan de Bisaya recipe at yan, wag nating patagalin pa at gagawin na natin ngayon. At uh, hindi ko po siya lulutuin sa pugon kundi sa maliit po na oven. Yan po ang Pan de Bisaya at yan, wag natin patagalin pa. Let's do this! At yan po ang una kong nilagay, itong ating brown sugar, at pangalawa kong nilagay yung ating butter or margarine, at nasa description box po yung ating recipe. At pangalawa kong nilagay itong ating tubig na galing pa sa ibang bundok. <laughs> Joke lang. At yan po ang ginagamit kong measuring cup sa tubig, one cup two hundred fifty milliliters. At isusunod natin yung ating uh, gatas. Yan. Basta nasa description box po yung recipe natin mga ka-idol yan. Yan, uh, evap milk po yung ginagamit nating gatas, no? Eh, kaya kung ano yung gusto nyong ilagay na gatas, pwede po powder or... At nilagyan ko din po siya ng itlog. Yan yung itlog ni Manong. <laughs> Joke lang po mga ka-idol. At yan, dalawang itlog po yung nilagay ko. Pwede na rin po kung hindi kayo maglagay ng itlog. At yung ating asin, uh, iodized salt po yung nilagay ko. Then i-mix lang natin, mekos-mekos lang natin. Hanggang sa malusaw yung ating uh, mga ingredients. Yan, may nagchat pa. <laughs> At yan, pagkatapos nating uh, i-mix. Yan. Yan, ang tagal naman mag-mix. <laughs> Ilagay natin yung ating all-purpose flour. Yan, kung wala po kayong all-purpose, pwede na po yung first class, yung bread flour. Uh, wag lang yung uh, third class. Isang kilo po yung recipe na ginagawa natin mga ka-idol, no? At panoorin nyo po ng maayos ang procedure kasi yun po ang pinaka-importante at yung ating uh, yeast. Angel yeast po ang ginamit natin, no, yung brand ng uh, yeast na ginamit natin. Yan, i-mix lang natin, i-mekos-mekos lang natin yan hanggang sa mabuo. Yan, uh, inuulit ko po, panoorin nyo po yung procedure. Kasi ang recipe marami po. Pwede po tayo mag-search sa Google. Pero ang mahirap po dito is yung procedure. Kaya mag-focus po kayo sa procedure. Yan, medyo nahirapan tayo. <laughs> At yan, kakamayin natin, mekos-mekos natin yan. Yan, panoorin nyo po, ganyan po maghalo. Yung parang pinapaikot nyo yung ano, uh, mixing bowl. Yan po, oh, uh, parang mixer po yung uh, proseso yan. Dapat uh, iniikot nyo po yung uh, mixing bowl.
Yan. Yan po ang saktong uh, proseso ng pagmimix. Huwag po yung paikot-ikot. <laughs> Dapat isang direksyon lang po. Yan din, suntok-suntukin nyo lang kasi uh, mano-mano po yung ating uh, ginagawa sa Pandi Bisaya. At yan, uh, matapos natin siyang i-mix yan, paalsahin lang natin siya ng mga thirty minutes bago natin i-cut or bastonin. Yan po, dapat ganyan po ang uh, pagkaano, dapat uh, maayos yung pagkaano ng ating dough bago natin i-rest ng ilang minuto. Yan, kalahating oras lang po, okay na po yan. Pwede na po natin yang bastonin or kung ano yung... At lagyan lang natin ng konting mantika sa taas para hindi siya didikit at para... Yan, para hindi siya didikit ba sa ating mixing bowl. Pagkuha natin mamaya is mabilis na lang. Yan, i-rest lang natin. At yan, matapos natin siyang uh, nirest ng thirty minutes, yan, babastonin na natin ngayon. Yan po, oh, umalsa na siya ng konti. Yan. Tinakpan ko lang po siya ng aluminum. Basta, at nilagyan ko lang po ng cling wrap yung ating mesa para maganda po yung ano. Yan po, nakikita nyo naman. Umalsa na po yan. Bali, thirty minutes po yung ano, uh, rest. At yan, babastonin lang natin. Yan, sa pagbabaston, ganito lang po, uh, manood po kayo ng maayos. Uh, ito kasi, uh, kakainin ko lang naman. Then, mas maganda yung uh, ayusin nyo yung pagkabaston. Yan, may mantika po siya sa taas para hindi didikit sa ating mesa. Yan po, oh. Nilagyan ko po siya ng cling wrap yung ating mesa. At yan, ikakat lang natin. Yan. Kasi ibabaston po natin siya. Kaya po tinawag siyang Pandi Bisaya kasi uh, sa Bisaya po mismo ang unang nakagawa nito. Ang pinanggalingan nito, uh, yung mga, ito po yung mga sinaunang tinapay sa uh, Kabisayaan. Yan, mega love shoutout po sa mga kababayan ko dyan, mga Bisaya. Yan po, ganyan lang po pagbabaston. Po, panoorin nyo ng maayos. Yan, dito kayo sa dulo hanggang dulo. Yan, itutupi nyo lang siya ng paganyan, no. Yan, dapat maayos po yung pagkabaston nyo para hindi po siya maghihiwalay. Yan din, i-roll nyo lang siya. Yan, nakikita nyo naman po. Yan, basta idikit nyo lang na hindi siya bubuka. Yan. At yan, matapos ko na siyang binaston, ikat na natin siya. Ah, nasa sa inyo na po kung gaano kalaki yung pagkakat nyo. Ito sa akin kasi kakainin lang. Ah, kinakat ko lang po siya ng tig thirty grams. Yan. At ito po yung ginamit ko, yung pangkat. Pwede rin po kung wala kayo nito, pwede rin po kutsilyo or kahit kahoy na yung pangkat ng pandesal. Yan po, nakikita nyo naman. Yan, parang pandesal lang siya yung proseso sa akin.
Yan, yung iba binibilog kasi iba-iba naman tayo ng teknik. Yan, at uh, nilagyan ko lang po ng uh, butter yung ating um, pan, yung ating parang plancha. Yan, itong ating baking pan. Then, ganyan lang po paglagay o dapat, uh, wag naman masyadong masikip. Dapat may distansya siya ng konti. Para pag alsa niya, makakahinga naman siya. <laughs> At yan, matapos ko siyang kinat, uh, papaalsahin lang natin ng mga tatlong oras or kahit hindi abot ng tatlong oras. At yan pa, oh, may uh, ensaymada pa <laughs> tayong ginawa dyan. At yan, antayin lang natin umalsa. At yan, makalipas ang tatlong oras, isasalang na natin siya. Sa lakas na um, two hundred uh, Celsius. Yan, sa maliit po ito na oven na, hindi po ito yung ano. Kumbaga electric oven po yung ginamit natin, hindi po siya gas. Yan, maliit lang po ito na oven. Then mamaya, pagka nag, uh, pagka mga three minutes, babaan na natin yung uh, lakas ng apoy. Yan, yan po, ang liit ng oven. <laughs> Yan. Then, yan po, uh, antayin lang natin siya ng uh, mga three minutes bago natin hinaan yung uh, kanyang lakas ng apoy. Yan, ilagay lang natin siya sa kahit uh, one fifty, uh, one eighty uh, Celsius. Yan, basta wag nyo lang ipalagpas sa two hundred kasi sobrang lakas na po nun. Yan po, nakikita nyo one hundred eighty to... Then, sa pagluluto po nito, antayin lang natin pumula yung taas niya. Bali, antayin na... Ayan, after uh, ten minutes, yan, uh, chinek ko lang po siya. Yan, uh, pumula na. Yan, antayin pa natin yan ng mga, mga ilang minuto. Yan, babaliktarin lang natin. Pero yan, okay na yun siya, ay sa ten minutes. Yan po, oh. Yan, pero ibabalik ko pa po yan. Bali, fifteen minutes po yung luto nito. Yan, alanganin pa po siya, oh. Yan, medyo puti pa. Yan, uh, binaliktad ko lang siya. Pero ibabalik ko pa po yan sa ating uh, oven. Kasi ten minutes at uh, eto. Dalawa po kasi yung oven ko dito. Bali yung naano na, bali papaanukan ko na lang sa kabilang oven. At ayan, luto na yung ating uh, Pan de Bisaya recipe. At yan po, oh, kumbaga fifteen minutes po yung luto nito. Yan po.
Yan po yung ating uh, luto na o pwede nang kainin din. Binanyahan ko lang po siya ng butter sa taas para naman may lasa at mabango. At yun lang po, maraming maraming salamat sa panonood at walang sawang suporta sa aking YouTube channel yan. Mayroon pa po tayong mga iba't ibang klaseng i-upload ng mga recipe. Yan po ang ating Pan de Bisaya at sana nag-enjoy kayo sa video na to at sana may natutunan kayo. At yan, may ensaymada pa tayo. Yun lang po. Yan, maraming maraming salamat po ulit at ingat po kayo palagi. I love you all.